Paano kung makahanap tayo ng paraan upang maubos ang lahat ng karagatan ng mundo sa pamamagitan ng isang misteryosong portal sa ilalim ng Mariana Trench? Gaano katagal ang aabutin? Mga taon, mga siglo, mga milenyo, may buhay pa bang matitira sa Earth kapag natapos na ang pumping? Paano kung mangyari ito sa isang gabi? Ito ay kung paano, at narito kung ano ang mangyayari kung maubos natin ang lahat ng karagatan ng mundo. Ang tubig ng karagatan ay bumubuo ng 70% ng ibabaw ng Earth. Gaano karaming likido iyon eksakto? Well, kung nilalagay mo ang lahat ng tubig na iyon sa mga Olympic-sized swimming pool, kakailanganin mo ng ganitong karaming mga ito. Kahit na magbukas tayo ng portal na kasing laki ng basketball court, aabutin tayo ng daan-daang libong taon upang maubos ang mga karagatan. Mayroon silang higit sa 1 bilyong cubic kilometers ng tubig. Ngunit paano kung mayroon tayong pump na sapat na makapangyarihan upang maubos ang lahat ng karagatan sa loob ng isang minuto? Ano ang mangyayari pagkatapos? Tiyak na ang mga swimmer, sailor, mga pasahero ng cruise, lahat ng tao sa karagatan ay mabilis na mararamdaman ang mga epekto. Sa loob ng isang segundo, ang mga bangka at swimmer sa mababaw na tubig ay babagsak sa ilalim. Makakaligtas sila na may ilang nabaling buto. Ang mga barko sa malalim na karagatan ay hindi magiging mas maswerte. Isang liner na kasing laki ng Titanic ay babagsak sa ilalim sa loob ng 30 segundo at mababasag sa maliliit na piraso. Ang parehong bagay ay mangyayari sa halos lahat ng malalaking barko sa karagatan sa loob ng unang minuto. Ano ang mangyayari sa lahat ng mga nilalang dagat? Alam mo na ang sagot. Literal na uulan ng isda dahil lahat ng mga balyena, dolphin, at iba pang malalaking hayop na acquatic na mausisa sa ibabaw ay mahuhulog sa ilalim ng karagatan. Tungkol sa mga nasa malapit sa ilalim, magiging maswerte silang hindi masipsip pababa sa drain kasama ng tubig. Ngunit ang susunod na mangyayari ay kung saan nagsisimula ang tunay na problema. Ang ating mga karagatan ay may dalawang tungkulin sa pagsuporta sa buhay. Una, nire-regulate nila ang pandaigdigang temperatura sa pamamagitan ng pagsipsip ng enerhiya mula sa araw. Itinutulak nila ang mainit na tubig tropikal sa hilaga at timog, at pinapalitan ng malamig na tubig pabalik sa ekwador. Sa ganitong paraan, walang lugar sa Earth ang nagiging sobrang init o sobrang lamig. Pandaigdigang kontrol sa klima. Pangalawa, pinapakain ng mga karagatan ang siklo ng tubig, na sumisingaw sa mga ulap at umuulan pabalik sa Earth. Sa sandaling mawala ang mga karagatan, ang Earth ay magiging isang malawak na disyerto. Sige, itapon mo na ang iyong payong, dahil hindi na ito uulan muli. Sandali, paano naman ang lahat ng mga lawa at ilog? Hindi ba tayo makakasurvive sa mga iyon? Well, nang walang mga karagatan, ang mundo ay nawawala ng 97% ng tubig nito. Ang maliit na dami ng likido na natitira ay hindi sapat upang suportahan ang siklo ng tubig. Ang mga pool ng maiinom na tubig ay mabilis na magsisipag-evaporate. Sa loob ng ilang araw, ang mga tao at karamihan sa mga hayop ay mamamatay mula sa dehydration.
Ang mga halaman ay magkakaroon ng ilang linggo bago sila magsimulang mabulok sa tuyong hangin. Sa loob ng ilang buwan, ang mga kagubatan ay magsisimulang mamatay ng masagana. At lahat ng tuyong, patay na vegetasyon ay sa huli ay mag-aapoy. Sa loob ng ilang taon, ang karamihan sa mga kagubatan ng mundo ay mawawasak. At ang mga karagatan ay masusunog. Habang ang mga malalaking bonfire ay sumiklab sa buong planeta, ang atmosfera ay magiging mas kaunti at kaunting oxygenated. Kung may mga tao pa sa oras na ito, ang hindi mainga na hangin at nakakapaso na temperatura ay magwawalis sa atin ng tuluyan. Sa kabuuan, ang Earth ay magiging katulad ng Venus. Niluto, kaya bakit hindi magpahinga ng ilang araw at mag-enjoy ng kaunting bakasyon sa tabing dagat habang maaari, hindi ba panahon na upang tuklasin kung paano magiging resulta ang iyong paano kung senaryo?